Narito ang mga nangungunang makstom tagumpay ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. one. Gera laban sa droga. Naglunsad ng pambansang kampanya laban sa ilegal na droga. two. Pagpapaunlad ng infrastruktura. Pinarami ang paggastos sa infrastruktura sa pamamagitan ng programang Build, Build, Build. three. Reforma sa buwis. Nilagdaan ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion, TRAIN Act. four. Batas ng Bangsamoro Organic. Itinatag ang Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao, B R M M. five. Libreng edukasyon sa kolehiyo. Ipinatupad ang libreng edukasyon sa mga pampublikong unibersidad at kolehiyo. six. Pangkalahatang pangangalaga sa kalusugan. Nilagdaan ang batas na nagbibigay ng automatikong pagpaparehistro ng lahat ng Pilipino sa programa ng seguro sa kalusugan ng gobyerno. seven. Mga pagsisikap laban sa korupsyon. Itinatag ang Presidential Anti-Corruption Commission, P A C C. eight. Kalayaan ng impormasyon. Nilagdaan ang isang executive order tungkol sa kalayaan ng impormasyon upang itaguyod ang transparency at pananagutan. nine. Modernisasyon ng depensa. Nagpatuloy ang fifteen na taong programa ng modernisasyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, A F P. ten. Pagbaba ng krimen. Naiulat ang makabuluhang pagbawas sa mga rate ng krimen. eleven. Pinalakas na relasyon sa China. Pinatibay ang diplomatikong at pang-ekonomiyang ugnayan sa China. twelve. Pinalakas na suporta para sa mga O F W. Ipinatupad ang mga programa upang suportahan ang mga Overseas Filipino Workers, O F Ws. thirteen. Rehabilitasyon ng Marawi. Naglunsad ng programa para sa rehabilitasyon ng lungsod ng Marawi pagkatapos ng pagsalakay noong twenty seventeen. fourteen. Paglikha ng kagawaran ng pabahay at pagpapaunlad ng lungsod. Itinatag ang isang bagong kagawaran upang tugunan ang mga alalahanin sa pabahay at urban na pag-unlad. fifteen. Pinalakas na pondo para sa agham at teknolohiya. Pinataas ang pondo para sa pananaliksik at pag-unlad ng agham at teknolohiya. Uh, sixteen. Implementasyon ng National I D System. Naglunsad ng Philippine Identification System, PhilSys, upang magbigay ng pambansang I D para sa lahat ng Pilipino. seventeen. Pinalakas na disaster risk reduction at pamamahala. Pinahusay ang kakayahan ng bansa sa disaster risk reduction at pamamahala. eighteen. Pagsusulong ng turismo. Naglunsad ng mga programa upang isulong ang turismo at suportahan ang industriya ng turismo. nineteen. Pinalakas na suporta para sa agrikultura. Ipinatupad ang mga programa upang suportahan ang mga magsasaka at ang sektor ng agrikultura. twenty. Pinabuting klima para sa negosyo. Ipinatupad ang mga reforma upang mapabuti ang klima para sa negosyo at akitin ang mga banyagang pamumuhunan. twenty-one. Ease of Doing Business Act. Nilagdaan ang batas na naglalayong bawasan ang mga bureaucratic red tape at pagbutihin ang daloy ng negosyo. twenty-two. Pinalakas na pondo para sa edukasyon. Pinataas ang pondo para sa edukasyon, kabilang ang pagtatayo ng mga bagong silid-aralan at pagkuha ng mga guro.
twenty-three. Rehabilitasyon ng Boracay. Naglunsad ng programa para sa rehabilitasyon ng Boracay Island pagkatapos ng pagsasara dahil sa mga isyu sa kapaligiran. one twenty-four. Paglikha ng Kagawaran ng Impormasyon at Teknolohiyang Komunikasyon. Itinatag ang isang bagong kagawaran upang pamahalaan ang sektor ng impormasyon at teknolohiyang komunikasyon ng bansa. twenty-five. Pambansang Cybersecurity Plan. Naglunsad ng Pambansang Cybersecurity Plan upang protektahan ang mahahalagang infrastruktura at mga mamamayan laban sa banta ng cyber. twenty-six. Pinalakas na suporta para sa M S M Es. Ipinatupad ang mga programa upang suportahan ang mga micro, small at medium enterprises, M S M Es. twenty-seven. Amnestiya sa buwis. Nag-alok ng amnestiya sa buwis upang hikayatin ang mga nagbabayad ng buwis na ayusin ang kanilang mga obligasyon sa buwis. twenty-eight. Paglikha ng Energy Investment Coordinating Council. Itinatag ang isang lupon upang mapadali ang mga pamumuhunan sa enerhiya at matiyak ang seguridad ng enerhiya. twenty-nine. Pinalakas na pondo para sa pangangalaga ng kalusugan. Pinataas ang pondo para sa pangangalaga ng kalusugan, kabilang ang pagtatayo ng mga bagong ospital at pagkuha ng mga propesyonal sa kalusugan. thirty. Pangkalahatang access sa libreng kolehiyo. Nilagdaan ang batas na nagbibigay ng libreng matrikula sa mga pampublikong unibersidad at kolehiyo. thirty-one. Pinalawak na batas sa paghihimlay ng mga ina. Nilagdaan ang batas na nagpapalawig ng maternity leave mula sixty hanggang one hundred five na araw. thirty-two. Pinalakas na suporta para sa mga taong may kapansanan. Ipinatupad ang mga programa upang suportahan ang mga taong may kapansanan. thirty-three. Paglikha ng programang Build, Build, Build ng Kagawaran ng Transportasyon, D O T R. Naglunsad ng programang naglalayong pagandahin ang infrastruktura ng transportasyon ng bansa. thirty-four. Pinalakas na pondo para sa Pambansang Pulisya ng Pilipinas, P N P. Pinataas ang pondo para sa P N P upang suportahan ang modernisasyon at capacity building efforts nito.